Yan, hello guys. <clears throat> Uh, update tayo sa ating tanim na ampalaya. Yan. So hindi pa ganon kadami yung bunga nito guys, hindi pa bumulusok yung bunga natin nito. So hopefully uh, dadami yung mga bunga nito. Yan. May mga taloy-toy na, may maliliit na nabunga. Yan, may mga maliliit na bunga. Yan. So hindi ko na lang matandaan kung ilang days na to mula pag punla natin. So ano na to, napitasan na to na apat na beses itong ampalaya, itong tanim ko na ampalaya. Yan. So ang ano natin dito, ang management natin dito sa insecticide, ano lang, ah, Methomyl at saka clothianidin. Tapos ang fungicide, hindi ko muna inihalo sa, sa insecticide kasi noong nakaraang linggo, uh, medyo nahirapan ako dito na i-manage ang ang downy mildew kasi noong nakaraang linggo, uh, napakabilis umakyat ng paninilaw ng mga dahon itong mga yellow spot na to. Yan, napakabilis. Kaya ang ibinigay natin dito na fungicide, ano, uh, multi-site fungicide tapos single site multi fungicide. Yan, interval natin, hindi ko inahalo sa insecticide. Yun lang yung yun yung management ko sa paninilaw ng mga dahon ng downy mildew. Ayan, kung nakikita niyo. Yan. So far, uh, hindi naman na ganon kabilis ang pagkain ng downy mildew sa ating sa dahon ng ating ampalaya. So ayan, pasilip ko sa inyo yung dahon ng ating ampalaya. Ayan. So yun yung ito yung dahon ng ating ampalaya sa itaas. Ayan. Medyo maganda pa naman. Ayan.
So hindi pa ganun katanda itong tanim natin na ampalaya kasi this coming Tuesday, ano pa, panglimang pitas pa tayo. So hindi ko lang ano na kunan ng video ng dokyo nung mga nakaraan kasi sobrang abala ko dito doon sa kamatis, tapos may talong pa kami doon sa kabila, tapos nagtanim kami ng ano, spring onions. So ito yung ampalaya natin dito na ban dito banda, yan medyo napakababa ng ano, trellis natin sa itaas, yung bubong. Ayan, halos yuyuko na tayo dito pag mag-spray. Yan. So ito yung ano natin, ampalaya. Yan. May mga bunga na yan. Pang limang pitas na tayo this coming Tuesday. Yan. So last pitas natin, ano, eighty kilos lang yung nakuha natin. eighty kilos pa lang. So itong tanim natin, ano to, around three hundred hills lang to yung tanim natin. So hindi ko hindi tayo nakapagkuha nito ng dokyo kasi sobrang abala. May bayab, may guwapol pa tayo. Yan, binabalot pa natin yan pa isa-isa ang mga bunga niyan. So ito yung mga ampalaya, ampalaya natin na three hundred hills lang. Yan. Hindi pa ganon kadami ang bunga. Marami pang mga maliliit na bunga. Ayan. Yung, yung tama ng kuan, ano, punggos na tamaan. Buti na lang medyo naagapan natin. So hindi na ganon kabilis ang takbo ng paninilaw ng mga dahon. Mga bunga. So ito ay ano to dito, black one. Yan, pasilip din natin yung mga guwapol natin na yung mga guwapol natin, binabalot natin yan isa, pa isa-isa yung mga bunga niyan kasi hindi siya talaga pwede na hindi ibalot kasi mag magka-sunburn siya. Hindi na maibenta natin ng class A. Segunda na. Yan, hanggang doon, hanggang doon yan sa dulo. Napakadamo na. Mag-spray tayo pa tayo dyan ng herbicide, pamatay damo. So tingnan natin yung ano dito. Pasilip natin dito ang block two. Kasi itong area natin sa Ampalaya na divided into two to. three hundred hills lang, tapos na divided by into two. Kasi may daan dito. So ito yung ano natin, palaya. Yan. Yan. May mga bunga na. So hindi ko lang masabi na marami ang kanyang bunga. Yan, kamu na ang bahala. Yeah. So hindi talaga natin to nakuna ng dokyo mula sa simula kasi sobrang abala natin. So ipasilip ko na lang din yung ano natin, tanim na spring onions na kailangan na din damuhan. Yan, ipasilip ko na lang. Pakikita ko na lang din yung tanim natin na spring onions. Dito yung spring onions natin guys. May mga tumubo na na mga damo. Yan. So yun yung spring onions natin guys. Yan, hindi pa kami nakapag lagay ng abono niyan. By next week siguro mag-abono na kami. Ano lang, mga one week pa yan. Ah, mag two weeks pa lang yan mula nang may transplant natin. So pasilip ko na lang din yung ano namin, tanim na kamatis. So tingnan na lang din natin yung kamatis. Nandito lang yung kamatis natin. So, so ito yung mga kamatis natin guys. Ito yung mga kamatis natin. Dito lang. Dito yung kamatis, doon yung ampalaya, doon yung ano, spring onions. Tapos may talong tayo kaunti doon sa sa kabila na ano na, fruiting and flowering stage na din yung talong natin. So itong kamatis natin ano na, uh, Medium, medium sizes or big sizes na yung iba. Uh, expected natin dito makapag-harvest sa ating kamatis ano, uh, first week, first week of first week of February. Hindi ganun kadami yung bunga. So, hindi ko to na hindi natin ma-perfect yung ano natin kamatis kasi yung iba nito kulubot-kulubot yung mga dahon, nangungulot yung mga dahon. So napakaganda pa ng price ng kamatis ngayon. Hopefully uh, makaabot tayo. Kaabot tayo ng magandang price ng kamatis. Yan, kaya lang ayan. Kung sa baraha pa, pintahonon pa kaayo. Kay February pa ta ani. February pa to mapik. First week of February pa tayo makapagsimula mag-pick nito. Yan, ay pasilip na lang din natin yung ano natin, mga tanim. So hopefully, ano, marami tayo ditong ma-inspire. Katulad din natin na ang hobby ay farming. Yan, naipasilip natin yung mga tanim natin. Ampalaya, spring onions, tapos kamatis. Yan. So hanggang dito na lang muna guys, kasi ngayon ay linggo. Ah, ang task natin ngayon, sa Guapol tayo magbalot ng mga bunga kasi ang nat balot natin doon ano lang, uh, dalawang row pa lang. Yung mga kasama natin, yan, rest day nila ngayon kasi linggo. Tapos ngayon, tapos ako ay wala man po'y lingaw, magbalot na lang tag bayabas. So mao ni amo ang kuan kamatis. So wala jud na uh, wala na mo ni na perfect namong kamatis kay kulot ang uban dahon ani. Dire nga side okay, medyo okay dire. Dire okay dire. Dito sa tumoy uh, napatal jud dito og kulot. So ano na ang bunga ani, medium sizes, big sizes, malapit na to. Malapit na to mapitasan. So yan lang guys. Hanggang dito na lang muna yung ano natin, pagkuha ng dokyo. Yan. Ako nga pala si J C, nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang. Yan, para blessed. Happy farming guys.